Kalabaw nga lang raw ang tumatanda para sa player na ito, ilang beses na injury pero binabalikan pa rin ito ang sports na kanyang minahal at ang liga kung saan siya unang nakilala, ang N B A at sa team nga ng Chicago Bulls. Ang pangalang Derrick Rose na minsan ay nagpabilib sa atin bago magkaroon ng Russell Westbrook at Ja Morant sa liga ng N B A ay talaga nga naman na itong si D-Rose ang isa sa pinakamatinding naging point guard sa liga ng N B A sa kasagsagan ng kanyang panahon. Isa sa mga nirerespetong player sa liga at tinatawag na Prime D-Rose ngayon. Talaga nga naman na hindi maitatanggi ang kakaibang dunong na mayroon ito sa loob ng court. Walang takot na player at talaga nga naman na acrobatic ang kanyang ginagawa sa oras na makapasok ito sa loob ng court at isa sa naging star player ng Chicago Bulls at pumalit ito sa pangalan ni The GOAT Michael Jordan simula nang ito ay maglaro sa Chicago Bulls. Sa ilang taon nito na paglalaro sa team na ito ay talaga nga naman na napakaganda ng laro na ipinapakita nito mula two thousand eight nga nang madraft ito sa Chicago Bulls at naging isa sa rookie player of the year ay naging isa ito sa star player ng kumpunan niya. Sa hinaba-haba nga raw ng karera nito sa team na Chicago Bulls hanggang twenty sixteen pero hindi nito nagawa na mapachampion ang team na ito sa buong karir nito sa N B A. Hanggang sa ngayon ay hindi pa rin nito nagagawa na makapasok sa championship game. Ang pangalang Derrick Rose na minsay nagbigay ng inspirasyon sa team ng Chicago Bulls matapos ang ilang taon niyang paglalaro sa team na iyan at matapos nga iyan, taong twenty seventeen ay naging palipat-lipat na lamang na player sa iba't ibang team ang nooy naghahari sa team ng Chicago Bulls na si D-Rose. Napunta sa team ng Cleveland Cavaliers, Minnesota, Pistons, Detroit at hanggang sa maibalik nga ito sa kanyang team na New York Knicks taong two thousand twenty-two to two thousand twenty-three. Ito ang season na dati ang player na ito ay naging maganda rin ang karera sa team ng New York Knicks. Ang dating araw star player ng kanyang team na ngayon nga ay naging pakalat-kalat na lang sa iba't ibang team na kanyang pinapasukan. Pero hindi maitatanggi na isa ito sa mga legendary player na ngayon na isa sa mga inspirasyon ng iba't ibang mga player sa N B A League. Pero hindi mawawala ang respeto sa kanya ng napakaraming mga N B A player simula noon hanggang sa ngayon. Ang pangalang Derrick Rose sa linya ng mga legendary player ng N B A League hanggang sa ngayon nga ay susubok pa rin ito para sa team ng Memphis Grizzlies. Kasama niya ang star player na si Ja Morant. Maganda pa rin ang laro na ipinapakita nitong si Vintage D-Rose hanggang sa ngayon kahit pa ilang beses na itong nagpahinga dahil sa mga natamo nitong injury sa kanyang tuhod. Pero ang laro na ipinapakita nito sa team ng Memphis Grizzlies ay talaga nga naman hanggang ngayon ay hindi pa rin kumukupas ang laro nito at hindi hindi matatabunan ang pangalang Derrick Rose sa liga ng N B A League. Acrobatic, high jumper pa rin ito maglaro sa loob ng court. Hindi mawawala ang pagiging humble nito sa kanyang paglalaro. At nang bumisita nga ito sa home court ng dati niyang team bilang isang kalaban ay hindi inaasahan na kung anong respeto ang binigay sa kanya ng una niyang paglalaro dito sa team ng Chicago Bulls ay siya ring respeto ang binigay sa kanya nang bumisita siya dito kahit pa kalaban team ang kanyang paglalaruan. Makikita dito kung gaano nga kataas ang antas ng respeto na ibinibigay dito kay Vintage D-Rose ng mga tao sa loob ng arena, at isa ang pangyayari na ito na nagbigay ng history sa loob ng court ng Chicago Bulls. Ang pangalang Derrick Rose na sa N B A League ay hindi nagawang magpakampyon, pero isa ito sa mga player na ibinibigay ang kanyang respeto at humbleness sa kapwa niya mga player, ang inspirasyon ng maraming mga player sa liga ng N B A League at isa sa mga iniidolo sa liga na ito. Maraming maraming salamat sa pagsama para pasukin ang buhay ng may buhay pero buhay ng ating mga idolo. Maraming salamat.